Alright mga idol, katatapos na nating mag-arya. Time check, it's now four seventeen in the morning. At konting saglit na lang ay hihila na din tayo nitong paliwanag. So tingnan natin kung ano yung magiging resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw na to. Ayan, punong-puno na rin ng solar tong paligid natin. So hindi masyadong kita dahil madilim pa at yung hangin natin ay hanging amihan. So guys, malamig na naman tong ating bubunuin dito sa laot. So mamaya na lang.
So ayan, liwanag na. Hihila na tayo na to.
Eto mga idol, tinatanggalan muna natin yung ating mga tinga. Inaantabayan na natin yung pumatong sa atin na mga palubog. Ayun, nasa may bandang taas natin. Medyo maano. Mahirap magtanggal mga idol pag walang guwantes, nasisira yung kuko. Madalang pa rin yung tinga. So ay ulit. So, ah, maganda sana mga idol pagka tunay yung tinga natin kasi yung tunay, nagsusunod-sunod yung tinga niya, nagkukumpul-kumpulan yan pag natapatan mo yung magandang spot nila. Pag kasi ganitong swahe, siguradong madalang yung hipon natin. <laughs> Baka bumalik pa yan sa ano, sa tubig. Ito tunay, nakakuha tayo. Sana marami pa siyang kasunod dun sa ilalim.
Siya na lang yung pinagtatanggal ko, naka-guantes siya eh. Ako kasi nag-ooperate ako nitong ating camera kaya hindi ako makapag-guantes. Mababasa yung camera natin. Medyo malayo pa yung pumatong dun sa atin. Pumasok sa ulo. Ayun yung mahirap pagka pumasok siya dun sa pinaka ulo ng hipon. Mahirap tanggalin, kailangan dahan-dahanin mo. Kasi pag hindi mo dinahan-dahan yan, masisira yung hipon, marireject na. Ayan, eto mga idol yung tunay na hipon. Ayan, ang itsura niya makulay, parang sugpo. Yun ulit, ulit. Ayan lang, swahe lang. Meron pa ba? Wala pa ako nakikita. Swahe, oh. Swahe. Medyo maputik pa rin yung lambat natin. Uy, nagdalawang swahe.
Sige, ah. Ito na mga idol, patapos na tayo. Uhilain na lang ni Oshino yung natitirang lambat at tayo uwi na. Shoutout nga po pala kay Idol Kalahag Hunter P H of Southern Leyte. Yan Idol, maraming maraming salamat sa iyong panonood at pagsuporta sa aming munting channel. Ingat ka po palagi and God bless po sa buong pamilya. And shoutout din po dyan sa mga kababayan natin sa Southern Leyte. At sa gusto pong magpa-shoutout dito sa aming munting channel, maaari niyo pong paki-comment down ang inyong location dito sa ibaba ng ating comment section at may shoutout namin kayo ng bonggang-bongga.
Bali, lumalakas na si Amihan. Yan, pauwi na tayo. Ito na lang, paliwanag na at uh, lumakas.
Ayan mga idol, tapos na tayong magtanggal.
O di masasayang eh. Baka masisira pa kita. Hindi, kumain kami nung una. Kumain na kami.
Bale, nine check, it's now nine twelve in the morning.
Sobrang dami tira dahil nga.
So halos mga patapos na lahat yung ating mga tropa.
Pagka ano ng alas siyete, doon luto ko ulit. Pinaigaan ko hanggang maubos yung sabaw para sayang masisira ka ako eh.
Ayan, nagsisinsay na sila.
Tapos yung baboy, garahin mo.
Kami, tapos nang magsinsay.
Mamaya doon na pumunta.
Ayan, naisampa na namin yung
Pwede tambak pa yung sa bahay mo niyan.
Ala na? Ay, hindi.
aming lambat.
Yan na lang. Binigay ko sa biyanan ko.
At ito yung ating mga
Yung binigay sa akin kahapon na ano.
Akala ko tambak pa eh.
nahuli. Ito, pang ulam na lang natin to.
Binigay ko sa biyanan ko ngayon. Lahat.
Ito.
Pare ko, wala. Yung ba dala?
Binuhod ko to.
Tawa.
Ito mga idol, pamilyar ba kayo dito? Ayan, sapsap yan. Tawag dito sa amin yan.
Saka na ayos pakainin na kahit may saan sa nasa peta na may mga aso, madala na sa buto na.
Tapos, ito yung ating mga bisugo, saka ilang pirasong alimasag, saka mga pitik.
Pare ulak na sabi mo, pare ulak, i-review pa nga din pakain sa aso na yun. Dahil kasi mahirap nga daw, puro sardinas daw pinapakain niya.
Sa umano nga sa ano, sa pakain.
So, pamimigay na lang natin yan doon kila nanay para may pang-ulam sila doon. Tapos ito naman, ito lang yung dadalhin natin sa konsignasyon. Bale, tatlong klase pa rin yung hipon natin. Yan, meron tayong mga swahe. Ang mga yan. Mapitik ako. Meron din tayong tunay. Ito yung mga swahe. Yung sugpo, nasa ilalim, hindi ko mahalukay kasi nagsisigalaw pa silang lahat.
Ako ito na ito, mayari ko pinupunasan.
Pag, pag, pagpunta mo kay Barlito, eh, saglit mo ito kay mama mo, gawa lang yelo dito. Ay, naku.
Baka wala na kulitin yan.
Sila karag, dumayo ang Marbilis ah.
Lumayo ba sila?
Oo. Oh. one point two.
Tigas, one point two.
Oh. Puti. Oh, pitong guhit.
Pitong guwet. Alright. So, ito mga idol yung ating kinita sa laot natin na to.
Uso kasi noon ano?
Ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating paglaot ng madaling araw. Um, sasabi ko po na Sulit pa rin po yung ginawa nating paglaot kahit manipis yung huli natin. Dahil uh, makakabili naman tayo ng ating pangkape at asukal. Kung kahapon ay nakabili tayo ng bigas, ngayon naman ay makakabili tayo ng pangkape at saka asukal. Yan, sama na rin yung konsumo natin sa gasolina. So, tiyaga-tiyaga lang po tayo ngayong panahon ng amihan dahil batid ko po na hindi lang po kami ang dumaranas ng ganito, gantong mahina yung hulihan. So, ganun yung ating buhay. Kailangan talaga magtiyaga tayo para meron tayong kitain. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!